Hi guys! Andito po tayo ngayon sa China Market. Uh, maghahanap po tayo ng stand with ring lights ng cellphone para may magagamit po ako pang live selling ng ukay. So, dito ko po naisipan pumunta kasi medyo malapit po siya sa bahay ko. two hundred paisa lang po yung pamasahe. Uh, mahaba po ang China Market. Katabi po niya ay extra. Tapos, hanggang gate eight ata po sila. Marami pong mga customer na pumupunta dito kasi marami po silang choices at saka option. At sa murang halaga. Kaya, explore po natin yung China Market ng Oman, guys. Samahan niyo po ako sa loob at para makita niyo rin po kung anong mayroon sa loob. And let's get inside. Dito po tayo papasok sa main entrance. Uh, gate one po tayo. Sa gate one po tayo papasok. Tapos, tingnan po natin kung anong mayroon sa loob. Mayroon din silang mga, ito po yung loob nila guys. Sa main entrance, mayroon din silang mga pagkain, mga uh, anong, mga Arabic food, at saka mga chicheria, yung parang popcorn, chips, mga kids, uh, ano, juices, juices, may mga pang kids uh, food ba? Parang ano, ito mga candies, mga cake, and whatever. Ito po yung nandito sa loob, guys. Oh, maganda din po yung China Market. At maraming mga option at sa murang halaga. Tiyagaan nga lang din po talaga sa pakikipagbarata ng items dito. Kasi mawala pong branded dito, mga imitation po lahat. Pero may mga magagandang klase. Basta marunong lang po tayo mamili ng mga items na kailangan natin. Ito, marami na po talagang mga shopper ngayon dito sa China Market. At ito na po ngayon yung ring stand with ring lights. Ito po yung kailangan natin, kaya nandito tayo ngayon. Uh, papasok muna ako sa loob at makikipagbaratan sa tindero para makakuha tayo ng malaking discount. Uh, patayin ko muna yung cellphone.
Binigyan po tayo ng malaking discount kaya bumili na po ako ng ring lights with stand.
See you later.
Uh, fifteen riyals. Tapos, nako, binigay niya sa akin ng ten riyals. So, kinuha ko na kasi nakakahiya naman, di ba? Nakikipagbaratan ako tapos hindi ko kukunin. So, binigay niya doon sa price na gusto ko. So, kinuha ko na siya. At nakabili din tayo ng Uh, stand with uh, light and mic, pang vlogging naman. Ang ano, iwan ko kung magandang klase, but anyway, we're going to try kasi hindi naman talaga ako nagsisimula pa lang din naman ako sa pagbablog. So, itatry ko din siya. Yung may ring lights again, oh. Pero mas mahal ang ano, tinanong ko yan, mas mahal din siya. At saka ang binigay niya sa akin is twelve riyals, ang pinakamababa. Ang kaya niyang ibigay is twelve riyals. Doon sa kabila, doon sa binilhan ko, ang kaya niyang ibigay is ten riyals. Ganun. So, mas okay pa rin tayo doon sa unang choices. Ganon talaga, guys. We need to deal with everything. Parang buhay lang yan. I-deal natin lagi lahat-lahat. <laughs> Sabay ganun. Ah, balik tayo doon sa ano, yung yung stand na pang vlogging with mic. Ano siya? Ah, eight riyals yun. Tapos binigay sa akin ng five riyals. So, nakabayad tayo sa first purchase natin ng fifteen riyals. So, di ba? Ang laki ng discount natin. So, nakakatuwa siya. Nakakatuwang mag-shopping dito. Ngayon, pumasok ako sa isang shop, electronics again. Then, may nakita ako ditong gimbal. Gimbal is for video making. Yung para magiging maganda yung result ng video mo, hindi siya shaky katulad ng kamay ko na pasmado. So, I need gimbal, I think so. So, nakikipagbarata na naman tayo dito sa gimbal. Ang price niya is eight riyals. Then, I tried uh, to ask for discount. Uh, sabi ko sa kanya, kaya mo bang ibigay ng five riyals? Diretsahang deal. Hindi daw kaya. Sabi ko, okay, let's see. I'll go, I'll come back. I will check from other stores. Then, sabi niya, okay, I will give in, I will give in the price of, of five riyals. So, nanalo po tayo sa presyong hiningi natin. That's a good deal already. Anyway, where I want only to try kung magagamit natin ng matagal or hindi. O at least, hindi naman siya ganun kamahal natin binili, di ba? So, explore, explore lang din naman din ako kasi hindi ko rin yan alam. Mag, uh, uh, ano lang ako, magta-try lang. That's life. We need to try whatever we want to do in life, right? <laughs> Kaya, ganun. So, nakabili na naman tayo ng gimbal. Tapos, nakadaan ako dito ng store, food store ng China. China food store ata ang nakalagay sa loob taas.
So dahil na-curious ako sa pagkain ng China, so pumasok ako dito sa loob at tiningnan kung ano yung mga mayroon, pati juices nila, chine-check ko kung <laughs> ano, anong, anong, anong juice ng, anong klaseng juice ang mayroon ang mga China, ang mga Chinese. Tapos may mga candy, jelly, and then parang chine-check ko lang to be aware kung anong pagkain mayroon sila kasi mapuputi sila at mga magaganda, di ba? Sabay ganun. So may mga candies, may mga hindi ko kilala yung mga pangalan at hindi ko rin pati mabasa. So wala lang, just pass by and I'll go out again. Ngayon, umakyat ako sa taas at nakita ko ang mga napakagandang mga chandelier. So nangarap na naman akong magkaroon ng magandang bahay at yumaman. <laughs> Check, check nyo po yung mga chandelier, napakaganda at mura lang po siya. Napaka, ano, napaka yayamanin para tayong mga prinsesa pag ang chandelier natin is napakaganda, di ba? Dapat ang bahay natin mahaba ang ceiling kasi napaka ano, pero mayroong mga mayroong mga chandelier na maliliit at mga simple lang. Parang balak kong bumili bago ako umuwi let soon, two thousand twenty-three, by August, inshallah. Sana makauwi at makabili ng chandelier na medyo simple lang kasi hindi naman tayo mayaman. Mayaman lang po tayo sa pagmamahal pero hindi po tayo mayaman sa pera. Kaya sa mga mayayaman sa pera, then enjoy! Pag chance nyo nang bumili ng mga maka, napakagandang mga chandelier. Nandito tayo sa home decor, mag-ikot-ikot at mangarap ng magandang pamamahay. O, di ba? Ang ganda. Ito po yung bunk bed, katulad talaga ng bunk bed na gamit namin ngayon ng mga bata. Binili ko siya ng second hand. Ang presyo nito is three hundred riyals for now. Tapos nabili ko lang yung akin ng second hand ng eighty-five riyals kasi second hand po siya, to be wise. Huwag pong bumili ng, kasi lalaki po ang mga bata at ibibenta lang po natin siya later on. Then, uh, to, uh, ano lang, bumili ako ng bunk bed namin para, kasi yung kwarto namin dito sa Oman, nung nandito pa yung mga bata, hindi ganun kalaki. So, wala kami masyadong space. Plus, laruan pa ng mga bata at kung mga anik-anik. So, ang sikip ng room. So, nag-decide ako at saka gusto din ni ate na magkaroon kami ng bunk bed kasi gusto niyang matulog sa taas. Nakita niya kasi yun sa kaibigan niya. So, nagpapabili siya ng bunk bed. So, actually, kailangan namin ng bunk bed. Pero sinabi ko kay ate, regalo ko yun sa kanya sa birthday niya. Ibibili ko siya ng bunk bed kasi nagkataon na gusto din niya ng bunk bed. O, di ba? Nagkaroon na ako ng regalo, nakuha ko pa yung gusto ko na magkaroon ng malaking space sa kwarto. Oh, that's mother is. Then, go back to the chandelier. Nandito pa rin tayo sa chandelier. Ang laki at ang dami nilang mga choices. Nandito at ang gaganda. So, sa mga gusto ng chandelier, pumunta kayo sa China Market at makapili. Sa dami, parang hindi kayo basta-basta nakak- makakapili. Yung parang,
Yung parang matagalan bago kayo makapili talaga ng gusto nyo. Ngayon, kumain na po tayo kasi nagutom na po ako. Nandito po tayo sa food court. Malaki po ang food court nila, pero konti lang po yung choices ng food nila. Nag-explore po ako sa Chili House. Beef tapsilog po ang kinain ko kasi gusto ko po ng rice. Masya, wala po kasi masyadong rice option, kaya ito po yung napili ko. Kaya ito po yung napili ko. Masarap naman po siya. At saka, um, at least na experience natin kumain ng beef uh, sa Chili House. Ngayon, pagkatapos ko kumain, dumaan ako dito sa, nakadaan ako dito sa fountain. Ang gaganda po ng mga fountain nila. Napa, napa, napaka, ano, napaka, na-amaze po ako sa mga style. Kaya nangarap na naman po ako na sana pagdating ng panahon sa labas ng bahay ko, magkakaroon ako ng ganitong fountain at magkape-kape sa labas. O, diba? So social, amazing life. So, maganda talagang, masarap talagang magkaroon ng pera. Pero kung wala naman, hindi pa naman natin afford, so okay lang yan. Mag-enjoy-enjoy muna tayo sa kakapanood at kakapanood at mag-video-video na lang muna tayo sa ngayon. <laughs> Wala naman tayong choice. <laughs> Sige, idamay, idadamay-damay ko na kayo sa mano, panoorin niyo yung mga fountain.
Nakauwi na po tayo ng bahay at ito po yung mga pinamili natin. Stand with ring lights. And, uh, ano pa ba? Uh, gimbal. Ito yung Siya. Yan. Tapos, naro-rotate to siya. Yan. Yan. Tapos, ganun to siya. Mm. Naro-rotate, naro-rotate siya. Pwede siyang, ah, kailangan pang i-, i-, i-charge. Kailangan pa ng ano, ah, naka-steady. I-push mo pala pataas para mag-steady siya. Tapos pababa naman yung magro-rotate. Ah, so siya. O, diba? Meron na tayong gamit pang video-video. Gimbal stabilizer. Social. Hmm. Gamitin natin yan. Maya-maya. Meron pa tayong bubuksan na isa. Ito. Video making kit. Uh, may microphone, light, at saka stand ng cellphone. Tingnan natin kung ano nasa loob.
Ito siya, oh. Ang laruan ng bata. Remote. Charger, wire. Ito yung mic. Ito yung stand. Kailangan pa pala ito i-assemble. Ito yung light. Tapos, ito yung stand niya. Hindi ko pa alam paano ano yun, guys. Ah, baka masira to, no? Mamaya na lang natin i-explore. Ganun po yan siya. Ah, okay. Alam ko na. Mindset ba? Mindset. <laughs> Mindset, day ba? Mindset. Ganun pala yun. Ganun pala siya. Ayan. Oh, see? Fix agad. Wala. Kailangan pa natin i-search to. Paano patayuin. Mm-mm. Ganun. Ganun siya, ganun. Ganun lang siya. Hindi na siya hahaba. Ganun po to siya, guys. Mamaya na lang natin i-explore. Kasi mukhang kailangan pa natin siya pag-aralan.
Thank you for watching, guys.